Magandang araw muli, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Ngayong araw na ito, eh, ikakabit natin tong lababo ng aking auntie. So nagpagawa siya ng bagong kusina, hindi pa kompleto, wala pa yung mga tiles sa wall, no? Pero nakita nyo naman ang kinalabasan ng cabinet. Maganda ang pagkakagawa, na, nailagay na yung bench top. Previously, ang ginawa ko yung mga PowerPoint, makita nyo yan. Mga tinanggal ko yan habang ginagawa yung kusina. Itong switches na ilipat ko na. At marami pang iba, no? So yung range hood doon, naikabit ko na, yung mga PowerPoint. At aantayin ko na lang yung mga PowerPoint na ikabit kapag, I mean, ah, gagawin ko yung PowerPoint na ikabit kapag nalagay na yung mga tiles dito sa wall. So etong gas, alam nyo bang ako naglagay ng gas? Yung gas fittings nila, no? So may tangke siya ng gas. So ako na nag-ayos ng mga, ng mga gas sa uh, hose niya, plus gas hose. So yun, naikabit ko na yon. And then kaya gumagana na siya ngayon, tapos yung range hood, nailagay ko na yung saksakan, pati kaya nilagyan ko na lang ng duct tape yung pinaka, uh, pa, ano niya, tawag niya rito, vent, ventilation vent. Okay. Nadinig yung tumutunog yung tutututut sa refrigerator yun eh, sira yung fridge eh. Eh tumutunog. So ngayon, ang gawain ko ngayon ay ikakabit ko na yung bago niyang lababo, yung bago niyang sink. So eto, inaayos-ayos ko na at ilalagay ko yung hot and cold water. Ayun yung forma, yan, yan. Tapos later on, ilalagay ko naman tong kanyang dishwashing. Yan, mga dishwashing. Alright? So pag naayos na natin yan, kumpleto na. So bago dumating ang aking auntie, mamayang gab, mamayang mga five o'clock, naikabit na natin itong lababo. So ikakabit natin yung hook. Kaya ako inalis yung dishwashing para mai-hook ko rito yung uh, lababo. Ayan. So, simulan ko na. So, kinabit ko na ito, sisimulan ko na at ilalagay ko na sa likod. Nakita nyo, ayan, oh. Lalagay ko na yung hot and water na maliit na flexible pipe. Yan. Alright? So, banat!
Inayos ko uli yung, uh, yung ating drain kasi kinakailangan itong rubber na to, naka-center siya para maayos ang, para wala tayong leak. So center lang siyang ganyan. And then saka natin ilalagay etong sa, sa ilalim. Susunod naman, eto. Para saan to? Eto para sa lababo natin. So ilalagay natin yun dyan, hook. That way. Tapos eto naman, i-clip natin. Dito natin itutornilyo sa ilalim. So yan, nakita nyo yan. So nandyan yung lababo. So nakaganyan siya ngayon. Kakapit natin siya. So tutornilyo natin siya hanggang sa totally na bigyan niya ng support itong lababo para hindi matanggal. Diba? Ang dali. Ngayon naman ilalagay natin itong rubber seal. Yan, yan, rubber seal. Dito natin ilalagay yan. Para kapag itinaob natin yung lababo, meron siyang rubber seal. Ayos. So, lalagyan na natin. Papansin ninyo na ito, eh, bitin siya doon. So, kahit na ano higpit mo rito, eh, hindi siya lalapat doon. Kaya kinakailangan maglagay ka ng konting block dito para kumapit siya. So, yun ang gagawin natin. Another, no? Kita ninyo to? Yan. So, kahit na ano higpit ko dyan, hindi lalapat kasi ito saka to pantay. Kaya hindi siya kakapit. Kaya ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng block dito all the way there para kumapit na eksakto yung ating, uh, tong, tong ating clips. So, ito, nailapat ko na ito yung lababo. Kaya lang, hindi ko siya ma, ma-tightening doon. Kasi itong dishwashing, kita nyo, tatama. Yan, tatama siya. Kaya kinakailangan magkaroon tayo ng ten mil mula rito sa ilalim. Lalagyan na lang ng block doon para mahigpitan siya. Otherwise, hindi, hindi kakapit. Hindi siya kakapit yung pinaka, uh, clip dito sa bench, bench top.
Punta muna tayo sa Bunnings. Bili na tayo ng mga fittings niya para maikabit na siya. Ito na yung mga nabili ko nagamit. Nagtagal ako sa Bunnings, mga isang oras kalahati. Ganyan talaga lalaki. Pag nasa Bunnings, nagtatagal. Okay. Lalagay na natin ito sa sasakyan. Kumuha ako ng kaprasong kahoy para ilagay doon sa ilalim ng clip. Kasi mababaw. Hindi kaya ng clip. Ito. At kumuha rin ako ng ilang pirasong clip mula doon sa lumang lababo para mapadali din ako kasi yung bagong clip medyo mahinang klase. Papalitan ko to, alisin ko tong plug. Lalagyan natin ng, uh, ng bulb o tap isolation, and then ito nilagyan ko na ng plastic bag just in case. Uh, pinatay ko na rin yung power just in case na mabasa, eh, at least hindi tayo makakuryente. Ayan, natapos ko na to. Ngayon, in-extend ko lang ito para gawa ko ng uh, P-trap papunta rito. So, yan ang trabaho ko ngayon. Susunod na trabaho.
Natapos na natin. Ang hindi lang natin naikabit ay etong uh, kanyang dishwasher na drain at saka yung dishwasher niya na hot water. Wala kasi tayong pambutas nito eh. Yan, oh, sa loob. Hindi ko dala yung aking uh, fifteen millimeter na ano, na drill bit. Ngayon, susubukan, bubuksan na natin tubig. Tignan natin kung meron tayong leak. Eh, tulo. Tingnan natin kung may tulo. Wala, wala. Very good. Buksan natin yung hot water. Uh-huh. Buksan natin yung cold water. Very good. Walang tulo. Yan. Ayos ang pagkakagawa. Tight ng lahat. Bago tayo magpakawala ng tubig. Subukan natin. Lagay natin to. Yan. Saka itong isa. Buksan natin ang gripo. Cold. Cold yan, cold. Okay, cold. Sana hindi tayo nagkamali. Cold nga, okay. Subukan natin yung hot. Hot. Yan. Antayin lang natin kung magiging hot na nga. Hmm. Uy, may hangin pa. Yun, malabas ang hangin. Okay. Yan, hot na siya, hot na. So, tama tayo, hot. Ngayon, tingnan natin kung sa ilalim may hot nga, yung kaliwa o kanan. Ito, tingnan natin. Ito yung hot eh. Oo, mainit siya. Mainit siya. So, siya yung hot. Tama tayo, hot. Ito yung papunta sa dishwashing. Okay. Ngayon, buksan na natin yung tubig. Palabasin natin. Tingnan natin kung meron tayong leak. Pag wala, napakaswerte natin. Ba, wala tayong leak. Ang galing ah. Sige. Magano pa tayo. Palabas pa tayo ng tubig. Yan. Yan. Mag-aksaya tayo ng tubig. Tingnan natin kung may leak tayo at sisilipin natin. Okay. Akala ko dito maglilik. O, tama, wala. Tuyo. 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 Mainit-init pa yung tubig kasi hot water yung kanina na-release natin. Tuyo, tuyo, tuyo. Ito, dito bubutas tayo para sa dishwashing. Ito yung drain. Hindi mo na ngayon kasi wala tayong drill bit. Pero success ang ating kwento ngayong araw na ito. Ayan, ang galing. Tubero talaga.
Very good. Nakatapos na ako. Wala tayong leak. Maganda ang pagkakagawa. Babalikan na lang natin pag ready na ang dishwashing. Magdala lang tayo ng battery drill kasi may gagawin pa ako dito sa bahay na to eh. Yung ilaw dun sa labas yun, no? At gagawa ko pa yun, pati ilaw dun sa veranda. Alright? Take note ha, walang bayad to. Anti ko to. Libre. Babayaran lang niya yung materyales. Okay? Pag, sometimes kapag ikaw, eh, most of the time pala, kapag nagagawa mo na maganda ang trabaho mo, approve ka lagi, you praise yourself. Sarap talagang maging all-rounder, jack of all trades. See you next time. Maraming salamat sa pag, uh, sa subscribe ha. Baka gusto niyo mag-subscribe, mag-subscribe kayo. At sa panonood, see you next time. Ito muli si Elmer. Ako sa Sydney.